Matagal-tagal na rin nung huli natin silang nabisita. Siya si Nanay Elsa na nakatira sa gitna ng bukid. Kasakasama niya rito ang kanyang asawang mayroong sakit na hindi na rin makatayo, kaya tanging dinadalangin ni Nanay Elsa na magkaroon siya ng magandang pangangatawan upang maalagaan din ang kanyang asawa. Ngunit sa aming pag-uusap ay hindi napigilang banggitin ni Nanay Elsa ang bagay
Hindi ka pwedeng magsampay ng
Naniniwala ka doon, nanay?
na ito.
Oo naman, nakakita na ako ng aswang ha.
Ah. Nakita na kita. Diyan sa ano?
Hindi naman pwedeng magsampay ng ano, bawal.
Sa sala ninyo. Bakit?
Mayroong nga lumilipad ng kwan, aswang.
Ha?
Aswang.
Aswang? Pag may mga sakit po, lapitin po ano.
Oo. Oo.
Ah, mabango sa kanila.
Oo, mabango sa kanila yun. Oo.
Ah. Hmm. Ah, malapit na naman mag ano, maglansones ah. Kaya anong month ba ang lansones? June? July. Ang dami pa naman magbunga nito mga halaman dito ni Nanay Elsa. Hmm. Ayan. So matagal-tagal din tayo din nakapunta dito. Parang almost dalawang buwan na rin. Kamusta na kaya si Nanay Elsa at Tatay Danilo? Ayan, maulan yung aming biyahe. Opo!
Alam mo ba,
Anay!
uh, na para hindi mo magpandang ba?
Um, ang daming alaga ni Nanay Elsa ano, doggy. Para nga naman safe sila. Ah.
Agok, o ano? <laughs>
Ano to, Nay? Anong nalagi mo dito?
Ba, pan, kahoy.
Pato? Ay, kahoy.
Oo, kahoy.
Ba't may ano? Ba't mayroong ano?
Nang?
Merong lambat.
Eh, pinagkukulungan ko yan ng manok dati.
Ah? Oh. Ganda pala ng kubo mo dito, nanay.
Oo.
Oh, ito. Ang tawag dito, nay?
Halo.
Halo.
Oo.
Ay, halo?
Hello?
Halo? <laughs> Hindi ba?
<laughs>
Hindi ba ganun?
Ay, mamano pala ako kay nanay. Pamalo, pa-bless mo muna.
<laughs> Hello, hello.
Hmm. Hello.
<laughs> Hmm.
Oh. Anong balita po nanay sa inyo? Kamusta ho kayo?
Ay, ito.
Ha?
Akala ko'y hindi kayo marating.
Bakit? Bakit po?
<laughs> Hmm.
Ay, para, parang two months na kasi nanay na hindi kami napunta dito, ano?
Oo.
Kasi last night, ah, November pa.
Ah, ano?
November pa kami din nakakapunta dito. Ah, last November pa. Nung nagdala kami ng grocery, ano?
Oo.
Yun pa, ano?
Hmm.
Ito pala nanay para sa inyo.
Ay, salamat.
Hmm. Kamusta po si tatay?
Ayos naman.
Ah, ganun po. So dati pa rin.
Hmm.
Hmm.
Okey naman.
Hmm. Para marami kayo nilaban ay.
Hmm, kaya Oo, hindi nga hindi nga ako makalabas eh, saan ko isasampay? Ay, tawarin.
Oh, sa lawak ng bakuran mo nanay, meron doon?
Ay! Ay, ulan ng ulan?
Ha?
Ulan ng ulan.
O, dini oh.
Oh, ngayon lang nga ni uminit, hapon pa.
Hmm.
Mm.
Ay, dapat pala nagagawa kayo ng sampayan dyan sa ano, sa sala ninyo.
Hindi naman pwedeng magsampay ng ano, bawal.
Bakit?
Mayroong kwan, nangaamoy. Kaya hindi pwedeng magsampay.
Ay, may aso.
Yung mga lumilipad ng kwan.
Bakit?
Ek.
Parang dadapuan.
Ah.
Ah, ganon.
Ah.
Hmm.
Ek, ek.
Ek, ek.
Hmm.
Ha?
Aswang. Aswang.
Aswang?
Mapapangamoyan. Kaya hindi pwedeng magsampay ng sa gabi.
Hmm. Ah, ganon.
Kailangan ay sa araw laang na wala pang alas tres pipinawin mo na yung damit.
Hmm. Ah, ganon po.
Ganun. Mm.
Hmm.
Hindi ka pwedeng magsampay ng
Naniniwala ka doon, nanay?
Oo naman, nakakita na ako ng aswang ha.
Ah. Nakita na kayo ng aswang?
Oo naman. Galing na, nang galing ako ng Bisaya no.
Hmm.
Inatid ko yung mare kumare ko eh. Meron talaga.
Hmm. Bagay kasi hindi naman sa tinatakot ko rin si nanay. Kasi pag, pag may mga sakit po, lapitin po ano.
Oo. Oo.
Ah.
Hmm.
Hmm, tunay, tunay yan.
Number one yun. Mm.
Para kasing pag may sakit ay mabango sa kanila.
Mabango, mabango sa kanila yun. Oo.
Ah.
Kaya ang buntis gayon din.
Hmm.
Mabango, mabango sa kanila yun.
Ako'y natatakot na nanay.
Bakit?
Huwag na kayo mag <laughs> Huwag na natin pagkwentuhan yan, no?
<chuckles> Ay, araw naman, di ba?
Ah, ang alam ko pag nakwentuhan niya eh, mas, parang mas lalo pag mas lalo silang ano, nainggan yung bisitahin, ano?
At pag Biyernes, Biyernes. Hindi, Biyernes.
Ah, Biyernes.
Pag araw ng Biyernes, bawal yun.
Mm. Pag linggo po, day off sila.
Dinig nila yun. Na parang naririnig nila.
Day off sila. <laughs>
<laughs>
Day off, day off sila. <laughs> Day, day off, day off sila sa linggo, nanay.
Ah, asawa mo meron. <chuckles> Oo.
<laughs>
<laughs> <laughs>
Ay, dapat ako lahat. Baka masyado na seryoso si nanay ay kami natatakot na. So, dito kami nanay para pasayin naman kayo.
Mm.
Ano siya?
Oo, hmm.
Kaya ano yung masyado nang seryoso dito at talagang mag-isa.
Na ano, ah, mag-isa lang, oh, eh, di hmm.
Tapos tatay pa ay nakahiga doon, no?
Oh, oo.
Anong ulam nyo ngayon?
Mm.
<clears throat>
Oo, gulay na kalabasa.
Ah, kinuha nyo lang po din sa paligid.
Wala namang wala namang nagtitinda ng isda, ah.
Ano po wala? Ah, mahal ang isda ngayon.
Ma
Para pong mga two hundred. two hundred per kilo, two eighty.
Mahal ang isda.
Lalo na ang karne. Nabili pa kayong karne.
Ay hindi.
Hmm, ang dami na sa paligid yung karne, eh, oh, nay. Ay, hindi ba?
Ay, la nakalaan yan sa birthday ko.
Aba, malapit ng birthday mo!
Oo, kahit oo.
twenty-eight!
Happy birthday Neng.
Uh, <laughs> magkasing birthday kasi si Reyna tapos si Nanay Elsa, kaya hindi ko makalimutan.
<laughs> Oo. Birthday, oo.
Mm. Anong handa mo, Nay?
Oo, manghuhuli tayo manghuhuling manok.
Mm.
Hmm.
Ay naman, oh. Chicken.
Hmm, hmm, pansit.
Ano, pansit. Hmm, sana man lang ay makapunta din eh. Bago ka mag-birthday o mag sa araw ng birthday mo.
Hmm, pansit.
Matikman ko malamang ang luto mo.
Hmm, salamat dito.
Hmm. Opo. Meron pa kaming ibibigay, nanay.
Bubuksan ko.
Eh, sige po, bukas mo na para makita niyo.
Para mm.
Baka mamaya meron diyang ano, ginto.
Wow, may ginto nga.
<laughs> Hmm.
Wow. Hmm.
Yun, favorite ni nanay, mga tinapay.
Charang! Ah. Yan.
Ayan, dilata.
Hmm.
Mga ano lang, pangunahing pangangailangan din nila.
Mm.
Mm.
Yan. Salamat.
Ayan, meron pa kaming bibigay, nanay.
Wala eh.
Mm.
Wala ang mga mangyan ngayong hanap buhay. <laughs> Naubos na ang mga hanap buhay ng mangyan. <chuckles> Ah.
Mm. Eh, paano pag naubos na, saan na kayo mapunta?
Ay, mangutang na lang muna.
Utang ulit.
Mm, utang.
Tapos, antayin yung padala ni ate.
Oo. Oo, nagbabayad naman.
Mm. Yan.
Oh, basta sabi ko lang sa kanila huwag nila akong ipapupulis.
Opo. Mm.
Oo. Eh, 'pag pinapulis ninyo ako ay bahala kayo. Hmm. Takot naman silang ipapulis ako. <laughs>
Binisita ko lang ulit si Nanay Elsa para maibigay din po yung galing sa ating sponsor na Sir, si Sir Anonymous. Thank you very much po. Napakalaking tulong po nung binigay niyo sa amin.
Okey, salamat po. May pambili na po kami ng ulam.
Mm.
Maraming salamat po sa inyo nagbibiyaya sa amin.
Opo.
Nawa po'y maragdagan pa ang inyong kuwan, hanapbuhay at para marami kayong matulungan.
Mm.
Salamat po.
Ayan, salamat din sa ating sponsor na si Ma'am Betty, na lagi din nakaagapay sa ating mga beneficiary. Oh. Nanay, ano yung plano mo dyan? Lalagyan mo ng manok?
Hindi.
Pato?
Naku, takaw na takaw niyang pato na yan, hindi man pati ako nakain nun.
Ah, hindi. Buti walang magnanakaw po ng manok.
Ah, na nadadak nada nadadagitan din.
Madami din. <laughs> Ah, dadagitan din. Hindi mo kasi maiwasan din yan at bukid dire.
Oo, merong dalawa, mm, galing yatang mangu manghuli yun mga yan.
Hmm. Ay, shoutout mo muna yung nanguha ng manok.
Ay, shout out. <laughs> Nagkukuha ng manok. <laughs> Ayan, naku, ano ba gayan? <laughs> Ay, sabi, ano ba yun?
<laughs> Hmm.
<chuckles> Mhm.
Tigil-tigilan mo na at siya, sayang naman pagpapakain ko at pagpapalaki yan, nanay.
Ay. Ah, <chuckles> oo.
<laughs>
Dalawa pa nga ni nung mag-birthday yung ah, mag-birthday yung anak ko, sabi kahit wala, pinapagkatay ko ng manok.
Hmm.
Ba, ay bakit wala na yung dalawa?
Hmm. Inunahan ka na.
Abaw.
Malay mo naman nanay, minsan ay nabigyan ka na rin ng handa nila, chicken.
Ah.
Yung pala galing sa iyo.
<unintelligible>
<laughs> Ano, nakila, buti di mo nakilala.
Mhm. Di ma di mo laang ay 'pag kahit gaano may nara napunta dito nabahagi ng manok, hindi.
Ah, hindi. <laughs>
Sabi ko, "Hindi, panarili laang ito."
Hmm. Mm.
Ba hindi baga kayo mag sabi ko, ba hindi baga kayo mag-alaga ng manok bago yung taong nananahimik din sa sulok.
Ngani. Mm. <laughs>
<laughs> Pupunta na ta ah, mag-aalok ng pagbili.
Masarap. Native ba yan, Nay? Native? Yan ba native?
Hmm, mm.
Mm. Sarap yan sa tinola. Ma malasa yan.
Ay super. Hmm. Bago ulan pa ng ulan, nakakasuka.
Ngani po eh. Puro ulan. Kasi di niya sa...
Mm.
Sa rin ko ba? Ba't baka mayroon ano po? Bagyo? Wala naman.
Wala ay, wala.
Trip lang po nila.
Ang trip lang ng ulan. <laughs> Ano ba gayon?
<laughs> Si- <laughs>
<chuckles> Sari-sari trip pa eh. <laughs> Oh, salamat po, ba-bye sa inyong lahat.
Sige po. Mga kababayan at ah, uh, mm.
Nawa po ay malayo po kayo sa karamdaman. Hmm, uminom nga ako ng ano, ng Bioflu.
Bakit to?
Sabi ko parang masama ang pakiramdam ko. Hmm.
Mm, ay baka napagod naman.
Hindi ah.
Pagod.
Ayun talaga.
Mm.
Oo, ulan.
Yan.
Salamat po.
Ah, sige po mga kababayan, salamat po sa inyong panonood.
Ba-bye po, salamat. Mm.
Bye-bye.
Ba-bye, I love you po sa inyo.